Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang possible na makasungkit ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So alam ko lahat kayo excited na na makarating tayo dito sa May 2 para malaman kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. Aaminin natin ha, malakas ang laban ng mga frontrunner dito sa kompetisyon katulad ni Siniloan Laguna. Talagang iba talaga ang ibinibigay niyang galing. At nandiyan din syempre si Muntinlupa. My gosh, talagang ngayon pa lang, ay nako, hinihintay na lang natin na putungan siya ng corona. Possible na mangyari yan. Andiyan din syempre si Taguig. Nako, si Taguig hindi rin nagpapahuli sa eksena. At talaga namang masasabi ko, my gosh, ang ganda-ganda talaga ni Taguig, no? At saka syempre, hindi rin mawawala sa eksena ang pambato ng Quezon Province na my gosh, masasabi ko din ako, possible din talaga si Ahtisa ang manalo ngayong taon na to. At hindi lang yan, si Sultan Kudarat, di ba kung iisipin mo, pwede din kay Sultan Kudarat mapunta ang corona. So sa frontrunner pa lang talagang sasakit na yung ulo mo dahil lahat naman sila ay possible na manalo, magwagi bilang isang bagong reyna ng Miss Universe Philippines. Pero ang tanong, kanino nga ba mapupunta ang corona? Marami naman ako nababasang comment na ko, Mama Sam, mapupunta yan sa baguhan. Kasi nga naman, ang ipinapakita naman kasi ng baguhan, kakaiba din. Isa na dito sa mga nakikita natin ang pambato ng Laguna na si Eloisa. Nako, si Eloisa, grabe ha. <laughs> Sobrang nawiwindang ako sa kanya. Alam talaga ng team niya kung paano talaga babalik ang pagiging reyna talaga ng isang Laguna, <laughs> di ba? So nakita natin dahil yung styling niya dito sa Miss Universe Philippines hindi umeffect. Pero ngayong nakabalik na sila dito sa Maynila at naumattend sila dito sa Urban Smile, oh my gosh, nakita mo kagad kung gaano kaganda ang pambato ng Laguna. So gusto ko yung sinuot niya. Alam talaga nila kung ano yung i-emphasize kay Laguna, no? Unang-una na yung mahaba niyang legs. Kaya pinagsuot yan ng medyo parang miniskirt or maigsi. Ganon. And then, next is syempre yung styling. So, kapag nagme-makeup na yung team niya, talagang gumaganda na siya ng bonggang-bongga. In fairness. So, yon. So, nagustuhan ko ang eksena niya dito sa event nila sa Urban Smile. Kasi nga nakita mo talaga na parang minsan mapapaisip ko, oh my gosh, pwede din talaga si Laguna. <laughs> Di ba? Pero nandoon tayo, ano nga ba ang ipapakita ni Laguna talaga? At kaya nga ba talaga niyang masungkit ang corona? Makakarating nga ba talaga si Laguna sa top 5? Ako naman, tingin ko sa ipinapakita ni Laguna, consistency, nandoon siya. Tapos yung styling niya talaga ang winner sa akin eh. Plus nandoon na pag tinignan mo siya, ang haba. So wala akong masabi. Kundi yes, pasok talaga si Laguna sa listahan ko. Yung ganon. As in talagang hindi mo madideny, papasok talaga siya sa top 5. Yung mga ganon. Ewan ko sa inyo guys, ako nakikita ninyo yung ganda, nakikita ninyo yung mga eksena ni Laguna, at kung pasok nga din ba itong si Laguna sa panlasa ninyo. Pero sa nakikita ko kay Miss Laguna, oh my gosh, sumasakit ang ulo ko sa kanya. Sa tuwing nakikita ko siya, parang siya, sinasabi niya sa akin, "Mama Sam, ako ang magiging Miss Universe Philippines." Mga ganon. Kaya sabi ko, oh my God, exciting to. Mukhang si Laguna talaga ang isa sa mga nakikita natin na possible magwagi. Pero, ito kasi mga nakaraang araw, hindi mo rin madideny. Bigla kasing umeksena ang pambato ng Pasay na si Amanda Russo, di ba? So, talagang dito sa Boracay, nako, bigla mo talagang napansin talaga yung galing, napansin mo yung ganda, at yung charm na meron siya. Actually, kung performance ang pag-uusapan, medyo nakukulangan ako dito kay Amanda Russo. Yung styling niya, hindi ganun kapalo. Kasi parang kung titignan mo yung mga photos na nilalabas niya, hindi katulad nung kay Laguna. Kung ikukumpara ko, mas umaangat si Laguna. At kung pag-uusapan naman natin yung performance, I will go for Laguna. <laughs> So yun, ganun yung nakikita ko. Kaya medyo nakukulangan ako. Pero hindi mo rin pwede i-underestimate talaga ang Amanda Rosso sa ganda na meron siya. Kasi possible din talaga na mapunta sa kanya ang corona ng Miss Universe Philippines na hindi mo inaasahan. Siya yung maituturing kong dark horse candidates. Pero kasi minsan, pag sinabing dark horse candidates, magaling ka sa lahat ng aspeto. Hindi lang yon na ano, hindi mo lang napapakita. Katulad na lang halimbawa, yung kay Chelsea Manalo nung nakaraang taon, masasabi ko siyang dark horse beauty or dark horse candidates kasi hindi siya napag-uusapan sa social media masyado dahil sa kakulangan ng styling niya. Pero kapag tinignan mo naman yung photos niya, yung videos niya, at saka yung galawan niya, perfecto naman. Kumbaga parang pag tinignan mo yung beauty, may beauty talaga. Pag tinignan mo yung galawan, talagang winner na winner talaga. Kapag, yung kumbaga sa lahat ng aspeto ba na gusto mong makita sa isang beauty queen, nakikita mo noon kay Chelsea Manalo. Pero kulang lang talaga siya sa makinarya. Pero yung galawan, yung talino, yung charm, yung mga photos niya, pasado lahat. Pero ito kasi si Amanda Rosso, yung mga photos na ibinigay niya dito, na ipinakita niya sa atin, hindi ko masasabi na wow, palong-palo, medyo iba talaga, hindi talaga ganun kapanalo. Kaya hindi ako nag-iisip na ko, siya ba talaga yung pwedeng makoronahan ng Miss Universe Philippines? Maaaring pwedeng manggulat, pero hindi ko nakikita pa na ganun kalakas yung potential. Ganon. But, tulad nga na sinabi ko, hindi natin alam kung ano ba talaga yung nangyayari sa loob ng organization ng Miss Universe Philippines. Kung eto ba, si Amanda Rosso nga ba ay nakikita nila bilang isang Miss Universe Philippines ng ating bansa. Maaaring mali ako, maaaring tama kayo. So, yon. But, nandoon ako sa part na ngayon na napapansin natin siya kasi parang, wow, nabibigyan ng award. Wow, nakikita ng sponsors. So, ibig sabihin, meron siyang katangian na pwedeng makita ng mga hurado sa gabi ng Miss Universe Philippines Coronation Night na bigla na hindi natin inaasahan biglang maipanalo dahil sa nakakasilaw niyang ganda. Di ba? Pero sabi ko nga, kulang pa sa konting pitik, kulang pa sa galawan, styling, but laban yan. So looking forward ako kung anong ipapakita ni Amanda Rosso sa mga susunod niyang laban dito sa Miss Universe Philippines. And then inaabangan ko kung i-consistent niya ba yung mga nakikita natin ngayon na medyo gumaganda at gumagaling. So, syempre, looking forward ako, mataas yung expectation ko sa kanya na bigla siyang magpapasabog sa gabi ng Coronation Night. At doon, hindi imposible na makarating siya sa top 5 ng Miss Universe Philippines. But for now, kung ikukumpara ko silang dalawa ni Laguna, kahit sabihin mo pa nako, mukhang outshine itong si Laguna dito sa Boracay. But para sa akin, Ngayon, kung magtatapat silang dalawa, kaya ni Laguna na elbohin etong si Pasay na hindi makarating sa top 5 ng Miss Universe Philippines. Kasi mas nakikita kong nasa game talaga itong si Laguna more than kay Pasay. Pero sabi ko nga, pwedeng mangyari ang pwedeng mangyari at biglang bumulusok itong si Pasay hanggang sa dulo ng kompetisyon ng Miss Universe Philippines pagdating sa Coronation Night. So, tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Pasay sa preliminary competition at saka sa darating pang mga event nila. Kung magsha-shine pa ba ito ng tuloy-tuloy hanggang sa dulo ng kompetisyon. And then, tingnan natin kung ano ang magiging laro ni Miss Laguna dito sa kompetisyon ng Miss Universe Philippines. Kung ito nga ba si Eloisa ay makakaabot nga ba talaga hanggang sa dulo ng kompetisyon. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa kanilang dalawa, sino ang mas nakikita mong potensyal na makasungkit ng corona or makarating sa dulo ng kompetisyon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!